So, mga kaidol, mangungurinti naman kami mga kaidol, oh. Doon kami mangungurinti mga kaidol sa dulo na yun mga kaidol, oh. Sobrang layo. Napakainit. Kaya nagdala-dala, nagdala na kami ng tubig mga kaidol. Ito mga kaidol, oh. Saan? Tubig. Ito. Ito yung motor namin mga kaidol. Dito lang namin i ibilin. <laughs> So yan mga kaidol, update ko lang kayo mga kaidol pag makarating na kami doon sa yung may bahay mga kaidol, oh. Doon kami mangungurinti. May malaking linaw dyan. So let's go na mga kaidol, tara na. Sana makahuli kami ng marami kay ngayon mga kaidol para may pangbinta mamaya. Pista pa naman bukas sa aming lugar mga kaidol. Ano yung mga kasin ko. Ang handa ko la, ang handa ko daw i no, dalag at hito. Nag-chat na sa akin. Ah, yung dalag daw.
Masarap naman yung dalag.
Pista na, pista sa amin bukas mga kaidol. Sana makahuli kami ng marami. Ito mga kaidol, oh. Ang layo pa ng
Bukas sa tayo.
mabaktasan namin.
Pag-agad tayo karon.
Ayan mga kaidol, narating na namin yung papangurintihan namin mga kaidol, oh. Diyan sa spot na yan mga kaidol. Sa luyo yan mga kaidol, may malaking linaw dyan. Nakatago pa yan kasi merong ano, sa amin tawag yan bugang. <laughs> Pahinga pa kami mga kaidol kasi nakakapagod. Sobrang init dyan sa aming nilakbayan. Ito yung gamit ng mga kaidol, oh. So yan mga kaidol, may shout out ako mga kaidol. Kahit nakakapagod mga kaidol, dala ko pa rin tong listahan mga kaidol. <laughs> So shout out kay Real Mix Vlog.
Shout out sa'yo, idol.
Okay, ganyan talaga yung si amo ko. Shout out naman kay Makantan Family from Burauen, Leyte.
Shout out sa'yo, idol.
Okay. Shout out naman kay Joey Perpinian ng Cavite.
Shout out sa'yo, idol.
Okay. <laughs> Tingnan yung nasa tunga guys. Parang wala to sa modo. <laughs> Ano daw, kapoy, nakakapagod.
Kapoy.
So ngayon mga kaidol, update ko lang kayo mga kaidol pag mangungurinti na kami mga kaidol. Ano, nag-relax pa kami kasi nakakapagod talaga.
Uh, tara na guys, let's go na guys.
Mo sus yung miya na.
Sandali, dito.
Isod ang kuan dong.
Isa.
Nilas. Ang imo ra isod, gibugat ta pug ayo.
Dito ka, agi. Bye. Ano ito mo?
Hawan na yata to.
Ha?
To.
Ano mo? Tama, tama, tama. Kita mo. Hari mo. Hari mo. Hendat naman.
Tahu ba?
Ko to eh.
Eh, tidak ka daw. Tidak ka mo.
Sabi, hawan niya.
Hmm, takot to. Dire mo, dire mo. Kay ako sang atrasan mo. Dire mo, dire mo ha. Dire mo.
Kana bakit ninagan dito paingon.
Nara. Di pa na mao mo. Takot to mo.
Ano? Meron na.
Mara?
Hmm.
Ko takot to eh. Ano pa nila mo?
Sibog na kamay mo. Tuko-tuko anak.
Ito ha na dako kitong lagobo. Tala.
Dire mo. Tara. Tiyangat eh. Kuat eh.
Man. Wala ba niya?
Hmm?
Wala.
Lubog ay pait oh, daplin pait.
Ha?
Lubugin daplin.
Sabi ta.
Naa.
Arada.
Nga basin dako to ba? Tinawan to nga dako.
Okay. Wala pa. Sa iglo do mga. Dito buto. Ah.
Tu dito ah oh.
Tungas?
Dito dito ning kuan buto. Ah.
Tungas ya? Grabe na buka oh.
Ba pasabot ako ba kato ningon ko nga dakong buto dito ah oh, diha ah oh. Ko kinikisaw. Yan nilubog din diri ah.
Kanaway da mo ha.